Ito, iyan mo sa gasol, ha? Tapos yan mo dyan.
Oh, nakatira na pala dyan, boss.
Di ba may mga D V D sa taas, sira?
May nakatira na. Ha?
Mga D V D pala dyan.
Oo, oh, puro ko ako. Kukuha ko yun. Kaya pala, may nakatira na dyan. Hmm.
Ano natira? Daga.
Ano, bossing?
Daga.
Ha?
Nakatira daga.
Saan? Hindi na ba may nakatira na pala dyan, oh. Ha?
Hmm. Magkano kilo ng ano?
Ha?
Plastic.
Lima? Lima. Ano, ito na to.
Ate Alice, ba't
Oo.
Ay!
di mo kinalas to? May bronze ito.
Ha?
May bronze yan, ba't di mo kinalas?
Four.
Oo, oo.
Hayaan mo na.
Ano ba yan?
Yan.
Benta
Two and one
Ano
ko siya.
fourth.
mo na, oh. Ano mo na, kamay mo na, kamay.
Ayan.
Oh.
Sayang ah.
Benta ko na nga siya ng buo eh.
Magkano?
Tingnan mo nga muna to. Ay, nakalista na pala to. three point, ano yun? three point five, oh.
three point five.
Yero, may yero pa.
Pengi pa ang plastic na.
one point five times
Mamaya, pupunta muna kami sa card.
Ha?
uh, six holes.
Mamaya, papalitan na yan.
Oh, may nine.
Nandyan? Nandyan kahapon. Ayan, ayan, mga bote muna.
Ha?
Bote.
Asa yung buti mo?
Ayan.
Yan na, yan na, sige na, yan na.
Nasa ako.
Puro ka mamaya. Para mawala na yan.
Okay.
Aluminum yan.
Ayan, oh, nasa harapan mo.
Hindi mo na. Okay natin. Eh, alam ko na yan.
Ito, isa. Ito ba? Huwag mo tupiin. Tupiin mo pa eh. Tutupiin talaga yan.
Hindi niya malapit yan.
Hindi kasama sa inyo.
Oo.
Laruan mo pa ako. Hindi. Babawasin ko to. Sige pa. Mabuti na tatanggap ko para wala na ka ng bawas.
Oo.
Wala na yan, wala na yan. Tama na yan.
Ay, tabaan daw.
Kaldero yan, kaldero, kaldero. Sa pala ng kaldero. one point eight, one point eight. Yan ang hindi ko pwede raw. Oh boy. Come with me. Ayan, ayan. Yung mga bubog na pala ito eh. Mga bubog.
Yung yan.
Bibenta ba yung monitor?
Ah.
Monitor, ano bibenta?
Bubog ang bubog. Bubog. Ito yung piso.
Kaya magka, ilang magkano yan?
Piso isa.
Dito isa?
Eight.
Tapon mo na isang bote.
Ten.
Ayoko makita yan.
Two.
Ayoko maraming pangga.
Four. Six. Eight. Oh, ten. Twenty. Twenty ka.
Ito, meron pa ron.
Mga bubog to. Twenty-three. Wala na. Bubog. Hindi nga.
Bronze yan!
Bronze na naman.
Oo.
Kaya tayo dyan. Bronze. Palagi ka nagsasabi sa akin, bronze.
Bronze nga yan!
Gold to. <laughs>
Wala yung palaman!
Ay, tapos may tapos may bato pala yan sa loob.
Isang lamo sa Palawan.
Wala yung bato! Hindi ako mandaraya!
Oh, pina, oh, pinalamanan mo ata to eh.
Wala!
Baka, baka may bakal to.
Wala!
Ito, patay tayo dyan.
Sige, kuha ka magnet. Kuha ka magnet. Oh, magnet natin.
Ano?
Wala.
Kaya wala talaga, sure ka.
Wala.
Kukuskusin ko lang, baka may alom eh.
Oh, sige, oh. Oh, di ba? Hindi.
Hindi, matyaga niya, inaano
Oh.
Yan
yan.
Bronze, di ba? Oh, di ba?
talaga, bronze.
Ako pa, di ako mandraya kagaya mo.
Pantay. Hmm? Ako pa, ako pa binaligtad nito. Binigyan na kita lahat-lahat ng bonus. Ako pa yung sinabi mo ah. <laughs> Ah, talaga, ako talaga, yung
Hindi, joke lang yun ah. Joke lang yun.
pantay, wala kang pantay ko para pan, pantay ang ano, pantay ang hatian.
Ito ha. Miss ka namin eh.
Ah, gano'n.
Ayan, oh, point three. Kita mo, point three.
Ba, andyan yung mag-asawa.
May seventy-five ka. Oy, point three oh. seventy-five, yan, tingnan mo ha. point three, seventy-five plus one hundred.
Oo, matyaga niya yan. Baka mainit ka na yan.
three hundred forty-six. Oh, wow. Dami talaga pera.
Yung kaldero, binenta na ha.
ten.
Bumili ka ng mga pangangailangan mo, sabon, bigas.
Mamaya mo na bilangin. Ito mo na, ito na mo na.
Teka lang.
Akala ko ng bote eh. Kaya hinahanap ko ng bote. Ayan. Oh, sako mo. Joke lang. Ayan, sako mo.
Dinadaya mo ako, ha? Natago mo yung ano, ha?
Aka, akala ko ma, ma, hindi mo mapapansin. <laughs> Ma, maano din pala, matalas pa eh. Matalas.
Oo, oo.
<laughs> Matalas po.
Matalas ang pakiramdam niya.
Oo, pakiramdam eh.
Kaya ako naglalagay ng bote, eh.
Matakot. Yan yan, manok yan.
Ito, hindi na kukuha ito. Saan ka matutulog? Dito na lang.
Oo, dito.
Kalsada.
May tulugan dito, oh.
<laughs>
Wala ka na.
Ang dami sa akin. Bigay mo yung shampoo ko. <laughs> Sayang din.
Oo. Basura. Hindi na kukuha sa junk shop. Basura ito daw.
Meron pa yung mga bote na ganyan.
Hmm, hindi na kukuha ito. Hindi na, hindi na kukuha yan. Basura.
Kinukuha ng mga iniipon yun ng mga nagkahalaman.
Hindi. Yung, yung mga plastic, yung mga ganito, mga plastic na mga puti. Yung mga puti, di ba alam mo yung mga puti? Puti dyan. Yan kasi blue yan eh, blue. Mga ganito, yan mga ano. Puti kasi yan, puti. Ito kasi blue. Hindi na kukuha. Pero sige, okay lang. Thank you. Oo, oo.
Sayang. Dami yan. Kahit kay taba. Sa inyo. Ano ba yun sa gabi? Gabi? Anong lumabas? Ha? Eight. Ha? Eight. Ha? One five eight.
Ang gagawin four point four point eight, pero sige, gagawin ko ng lima ha.
Limang piso yan?
Limang kilo.
Oo, oh, kala ko limang piso yan. Ay, na.
<laughs> Nalilito ka naman naman. <laughs> Limang kilo. Talaga ba ito? Limang kilo. Ano na, fifteen.
Nakain lang ako pang libre.
Ayaw mo rin? Bakit bang manalo? Chocolate sa
Yung planggana hindi kasama, no?
Sila.
O, lima, o, lima. O, lima. Ito, plastic, plastic lang yung planggana. Uy.
Ha?
Kuha na mo yun.
Oo, kinuhanan ko.
One, two, three, four, five.
Estimate mo na lang yan.
Hindi. Estimate natin. Oo, wala pang kilo yan.
Mang kilo yan eh.
Wala pang kilo. Oo, oo, oo. Gagawin ko ng kalahati, wala pang kalahati.
Ilan ba?
Kalahati na yan, oh, tatlong piso.
Hindi, nineteen na.
Kung kuwait lang to, oh. Sige, dalawang piso na to. Dalawang piso plus eight. Oh, may ano ka, sampo. Ayan. Sampo kami, ha? Plus yung kanina. Oh, boy. Tayo, boy. Ito kanina lang. Ito na mga maestro dyan. May maestro. Meron ako. Sige, kuha mo muna yun. Picture mo muna. Kuha muna, muna muna ako. Parang maestro dyan, boy. Ayan, mga kadyang. Punong-puno na naman tayo. Marami tayong nakuha electric fan. Ayan, dami natin electric fan. Ayan, mga electric fan. Ayan. Ayan, may mga yero tayo. Ayan, mga bote, plastic. Ayan, naka-extension na tayo mga kadyang. Ayan, naka-extension na. Punong-puno na tayo. Sari-saring kalakal. Ayan. Ayan, may mga galon, Wilkins. Ayan. Tas sobrang taas na yung extension natin mga kadyang ko. Ayan, doble na tayo. Ayan, makakauwi na tayo. Ayan, mga kadyang.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.